Para sa kaalaman ng lahat, hindi ako mekaniko ha. Si Rani ko pwede pa.
Gago!
Hindi nga pala ako bumiyahe ngayong araw na to, kaya eto, tamang kalikot na naman ng motor. Iba na naman ang kinakalikot mo, Sendo.
Gago!
Pagka-out ko nga pala kanina sa trabaho, kating-kati na naman yung mga kamay ko. Kaya dali-dali naman akong umuwi para magbihis. Tapos pumunta naman ako sa shop ng tropa ko.
Sana all.
Nagpalinis nga lang pala dito ng ano, panggilid si kuya. Pero syempre, sabi ko nga, hindi naman ako mekaniko. Si Rani ko pwede ba? Pagtanggal ko nga pala ng drive face at saka pulley niya, anak ng puta, umaalog yung ulo niya.
Gago!
Sira din yung bearing niya, kaya ito, palitan na lang natin. Kidding aside, hindi naman nagsisi si kuya na sa akin pinaayos yung motor niya.
Sana all.
Oh, ano pang inaantay nyo? Dalhin nyo na mga motor nyo dito kahit walang sira, aayusin ko. Waze nyo na lang, Team Puyat Racing Motorcycle Repair Shop. Bye-bye!